Gan an, tignan mo yung halaman, an, kaganda. An, ang halaman sa'yo. Mga brother, mga sister, yan, ah, nag-out duty na tayo. Uwi na tayo. Yan, nakabili pa tayo ng siomai. Ayan, kain. Ayan, hatid muna namin si Faith na naman, ne Faith. Ayan, tapos punta kaming palengke. Sila Jiro at Bebeng nauna na. Faith, sa'yo ka, Faith. Doon na tayo. Kulen, kulen. Ayan, pamangkin ko. Kulen, kulen. Kulen, kulen.
Kulen-kulen ka na. Ah.
Kulen. Kulen, kulen. Kulen, choco gani. Ba! Wa! Uy! Wa! <laughs> Mm. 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 Mm.
Ay?
Nine na yan. Tapos na kami na malengke ni Missus Malengke kami yan. Nakita na rin namin si Mama Emily. Yan, nakita rin kami sa palengke. Ayan, o. Ayan na kami, galing palengke. Ayan pala si Kipi.
Kipi.
Kipi. Kipi, hello ka, Kipi. May bago tayong alaga. Ayan. Kipi, Kipi. Kipi. Hmm. Blessed day. Ayan po ang kanyong natin. Ayan sa'yo. Saan kayo punta? <laughs> Ayan, ah. Pasyal-pasyal po muna kami. Tignan natin yung bangka. Uh, brum-brum na tayo. Ingatan nawa tayo ng Diyos. Ingat sa ating sarili sa buhay. Puro galing ng tayo. Pagdanan, pagdanan. Walay. Ah, nakarat sila sa yan eh. As...
Na, school. Punta tayo doon, wait, punta tayo.
Hmm, nakakatakot na.
Ayaw mo? Nakakatakot. Sa Calibutbut na kami, yun yung entrance. May pinuntahan mo na si Kuya Mac doon.
Dad, alim!
Meron nakitang ice cream si Faith. Tara. Ito, oh. Yan eh, Faith. Barangay Calibutbut na, Faith. Faith, hello ka pa. Hello ka muna. Ayan. Pa mo, Faith. Faith, hello ka muna. Oh, sali na kayo. Oh, muna, Faith. Strawberry yan eh, Faith. Ayan. Ayan ah. Ah, may date pa. Sa'yo. Chocolate sa'yo, strawberry sa'yo. Huh? Ayaw kung ayaw mo. <laughs> Ayan, bili muna tayo ulit. Gusto pala ni Missus Bili pa tayo ulit kay ma'am ng isang chocolate. Sa bahay na tayo. Sa loob ng Xevera Home. Ayan, linis na si Missus Oh. Hey, Faith. Wala yung kotse, eh, Faith. Sa tindahan tayo dito. Ah, bili mo na tayo na. Ah, soft drinks. Ay, anim pala na, Faith. Ah, anim po. Opo. Lima na po yung marimla. Ah. Sali na kayo. Tayo kay ate. Ayan. Kong Edwin. May dala pang ano. Dala pang mangga. Ano? Merienda muna tayo.
Kasi rin naman mahirap ng trabaho.
Ano? Ayan. Uh, pauwi na po kami. Na, brum brum na. Hatid na wa ulit. Sa pag-uwi. Love you. Ah, Korea na tayo, ano eh.
Dad! Dad!
Ano?
Tama kita!
Ganda. Oh, yan. Yan pala yung tree.
Dad! Dad!
Ano, ganda ng halaman.
Dad! Dad! Dad!
Ganda ng halaman.
Dad!
Pete, wag ka munang maingay. Nagbibideo ako. Oh, ganda ng halaman.
Dad!
You know? Gan an, tignan mo yung halaman an, kaganda.
Dad!
An, ang halaman sa'yo. Saranghe eh.
Dad!
Pero di ka mabangi.
Dad, bun, tamaw kita!
Uy. Spang. Mm. Ang halaman sa'yo.
Dad!